Okay, ito magandang araw mga kabajads, no? So ang problema ni customer ay umandar ng unit, ah, halos isang linggo na siya hindi makabiyahe, no? Sabi niya ay pinalitan ng fuel filter, eh hindi din, ayaw pa rin umandar. So unang-una natin gagawin dito ay yung supply, no? So yung supply dito sa fuse box. So i-check natin muna ang supply kung meron bang supply. So ang fuse dito sa fuel pump ay itong number one sa baba, no? So ayan mga kabajads, check muna natin ang fuse. So medyo alanganin na yung fuse, pero try natin kung kulang lang sa diin yung kanyang fuse, no? So ayan mga kabajads. Tapos tester uli natin kung magkakaroon ba ng supply. So ito nga pala yung fuse para sa fuel pump, yung number one sa kaliwa, sa baba, no? So papalitan natin ng uh, ibang fuse, no, para matest natin kung may supply ba. So ayan mga kabajads, no, meron siyang supply. So walang problema sa supply dito sa ating fuse box, at yung kanyang mga wire dito sa may part ng fuse box ay nakadugtong na, no. So ayan mga kabajads, uh, mayroon naman supply. So ayaw mag-start ng unit, no. So ayan, at uh, talagang ayaw mag-start ng unit. Tapos ang problema pa, naka-off na, naka-off ang susi, eh dire-diretso ang patak ng gasolina. So yan yung problema ni customer. So ang i-check natin dyan, eh ayan mga kabajads, no.
Tulo ng gasolina niya. Ayun yung sinasabi ko sa kanya eh. Sabi ko, checkin yung gasolina kung natuloy sa carburetor eh.
I-check natin ang fuel pump dahil naka-off ang susi, eh dire-diretso ang patak ng gasolina. So malamang malamang na merong pagkakamali dito sa loob ng fuel pump module, no?
Bagong filter na eh. Pinalitan na filter? Ha? Pinalitan na filter?
So ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, no. So tatanggalan muna natin ng gasolina yung tangke para matanggal natin yung fuel pump module, no. So ang problema niya eh dire-diretso ang patak ng gasolina kahit patay ang susi. So yan ang problema ng module niya. So tatanggalin natin para ma-check natin kung ano ba yung naging problema dun sa kanyang fuel pump module. Okay, ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads yung kanyang fuel pump module. So natanggalan natin, uh, i-check natin kung ano ba yung naging problema at kung bakit dire-diretso ang tulo ng gasolina kahit patay ang susi, no. Yun yung dapat natin masolusyonan at paano natin mapapagana. So ayan mga kabajads, no. Uh, check natin yung nozzle, yung o-ring dito sa loob at yung kanyang fuel pump motor. Okay, ayan mga kabajads. Ganito lang ang pagkakalas niyan mga kabajads, no. May tatlong lock yan dito sa fuel pump motor, no. Tatlong lock lang yan, nasusungkitin lang natin para mahugot natin. So ayan mga kabajads, no, nahugot na natin. Tapos ito yung kanyang fuel pump motor, yung dynamo, no. So may o-ring yan. So huwag niyo kakalimutan na ibalik yan mga kabajads, no. Tapos dito sa nozzle, i-check na rin natin. So ayan mga kabajads, baliktad ang pagkakalagay ng nozzle, no. So ayan mga kabajads, no. Sala ang lagay ng nozzle, baliktad. Tapos itong o-ring niya, eh balagbag na ang pagkakakabit, tapos nagkaroon ng tama yung o-ring, no? Nagkaroon ng pingas. Kaya dire-diretso ang tulo ng gasolina, eh Yung o-ring dun sa nozzle niya eh may tama na. Tapos baliktad pa yung pagkakakabit ng nozzle. So yan yung mga kailangan natin i-check mga kabajads, no? Pag magpapalit kayo ng fuel filter ay huwag nyo nang papakalman yung nozzle dahil nasisira yung o-ring at yung nozzle niya ay baliktad pa ang pagkakakabit. So ayan mga kabajads. Uh, unang-una natin gagawin, papalitan muna natin ng fuel pump motor, no? So aftermarket to. So itetest natin kung gagana ba kung papalitan natin ng uh, fuel pump motor dahil yung kanyang uh, fuel pump module eh, ayaw gumana. So ayaw mag umandar ng dynamo, no? So kaya lalagyan muna natin ng aftermarket na uh, fuel pump motor. So ganito tayo pagka nagto-troubleshoot tayo ng ganitong module. So meron naman tayong mga nakahandang fuel pump na fuel pump motor, yung dynamo, para pantest natin kung ano ba yung problema. So ayan mga kapatid, so babalik ko na uli yung o-ring, tapos ilalagay natin yung aftermarket na dynamo, no? So pang Mio ayan mga kabajads. So ilalagay na uli natin, no? Tapos isusunod natin dito yung nozzle. Papalitan natin ng panibagong o-ring yan mga kabajads. Dahil yung kanyang o-ring ay nagkaroon ng pingas, no? Nabugi. So ayan mga kabajads, yung tama ng o-ring. Kaya dire-diretso yung tulo ng gasolina kahit patay ang susi. Lumulusot yung gasolina dito sa may part na to. So ayan mga kabajads. So lalagyan natin ng panibagong o-ring yan. Tapos ikakabit na uli natin yung pinaka-nozzle niya mga kabajads. So yung pagkakabit nga pala ng nozzle niyan ay yung matulis na bahagi dun sa loob yun mga kabajads. Dun nakatutok sa loob. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, na-assemble na natin, lalagyan na natin ng fuel filter. Tapos itetest natin kung gagana ba, no? So ayan mga kabajads, tetest muna natin dito sa labas sa battery. Ito mga kabajads, no, tinetest ko ng manual dito sa battery. So walang pagbabago, ayaw pa rin umandar ng fuel pump motor, no? So yan yung problema, ayaw umandar ng fuel pump motor. So kakalasin uli natin. Uh, isusunod natin palitan yung I C. So malamang sa malamang na sira ang I C nito, no? So ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, no? Ang tatanggalin naman natin dito ay yung I C, no? So ayan, may lock na anim yan. So kailangan nyo lang sungkitin yan para matanggal nyo yung I C. So ayan mga kabajads, ito yung pinaka-I C ng ating fuel pump module. So papalitan din natin ng I C yan para ma-check natin kung gagana na ba o, o aandar na yung kanyang dynamo, no? So ayan yung I C, no? So pang Mio i one two five yan mga kabajads, no? I C ng pang Mio i one two five. So parehas na parehas yan dito sa ating pang Bajaj R E. So ayan mga kabajads, sa pagbabalik itutulak nyo lang, tapos iipit nyo lang uli yung mga lock. Tapos ilalagay nyo na uli yung kanyang mga wire, no? So ayan mga kabajads. Pagkatapos nito, eh, i-check, i-test natin kung gagana ba mga kabajads, no? So ayan mga kabajads yung pag-troubleshoot ng ating uh, fuel pump module, no? So pinalitan natin ng dynamo, eh hindi gumana. So isusunod natin palitan ay yung I C. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Nung pinalitan natin ng I C, eh gumana yung fuel pump motor. So ibig sabihin walang sira yung kanyang uh, dynamo. Ang nagka-problema ay yung pinaka-I C. So ayan mga kabajads, no? Uh, tatanggalin uli natin yung aftermarket na dynamo at ibabalik natin yung kanyang original na fuel pump motor. So ayan mga kabajads, no? So ganyan yung pag-troubleshoot kapag uh, ayaw gumana ng inyong fuel pump module. So kung okay naman yung mga supply, uh, i-check nyo na yung fuel pump motor, yung I C. So yan yung mga nagiging problema. Uh, step by step din sa pag-troubleshoot. Hindi madali na mag-trouble ng mga ganitong uh, issue ng mga kabajads. So kailangan natin isa-isahin para makuha natin kung ano yung problema. So kaysa bumili tayo ng bagong fuel pump module, eh siyempre ito troubleshoot muna natin para ma-check natin kung alin lang ba ang may problema para makaminos-minos tayo sa gastos. So siyempre pagka pinalitan natin to ng bagong fuel pump motor, nga fuel pump mo module, eh talagang gagana dahil ang problema niya eh yung I C ang nagkaroon ng problema. So ngayon ang pinalitan lang natin eh yung pinaka I C, uh, medyo mura-mura lang ang I C, no? So medyo makakaminos-minos si customer. So ayan mga kabajads, no? So yan yung mga simpleng idea o tips kapag ka magto-troubleshoot kayo ng ganitong module, no? So bago kayo bumili ng bagong uh, fuel pump module, eh troubleshoot nyo muna kung ano ba yung problema para makatipid-tipid kayo sa gastos, no? So ayan mga kabajads.
Ilapit mo nang marinig. Hmm. Ulitin mo.
Okay, yan mga kabajads, no? So nung napalitan natin ng pinaka-I C, eh, gumana yung kanyang fuel pump motor, no? So ibig sabihin, ang problema niya ay yung pinaka-I C. So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea o simpleng tips kapag ka magto-troubleshoot kayo ng ganitong fuel pump module, no? So tapos yun namang tumutulo, yung dire-diretso ang tulo ng gasolina, eh yun yung o-ring doon sa pinaka-nozzle, no? So pagka may sira yung o-ring doon sa pinaka-nozzle niya, eh talagang dire-diretso ang tulo ng gasolina niyan kahit patay ang susi, no? So yun yung mga simpleng idea mga kabajads, no? Kapag napansin nyo dire-diretso ang tulo ng gasolina, palitan nyo ng o-ring yung pinaka-nozzle. So ayan mga kabajads, mga kabajads yung ating simpleng tips. Okay, ayan mga kabajads, so check natin kung natulo pa yung gasolina, kung dire-diretso pa. So ayan, kung mapapansin nyo mga kabajads, eh, wala na siyang tulo, no? So kanina talagang dire-diretso ang agos ng gasolina dyan kahit patay ang susi. So ngayon, napalitan natin ng pinaka o-ring yung, yung nozzle niya, so nawala na yung tulo ng gasolina. Kapag napansin nyo na tumutulo ang gasolina nyo kahit patay ang susi, so i-check nyo yung pinaka o-ring doon sa nozzle. So yun yung kailangan natin palitan para mawala yung pagtutulo ng gasolina kahit patay ang susi mga kabajads. Okay, yan mga kabajads, no? So umaandar na yung unit ni customer. So yun yung problema, yung pinaka I C ng ating fuel pump module. So yan yung mga simpleng idea o simpleng tips, uh, tungkol dito sa ating fuel pump module, no? So step by step din sa pagtutrouble ng mga ganitong issue, no? So para ma-, medyo makatipid kayo, eh ito troubleshoot nyo muna kung alin lang yung dapat natin palitan. Kaysa bumili kayo ng isang buong fuel pump module, eh doon tayo sa medyo makakatipid tayo kung tayo ay low budget mga kabajads. Kung meron naman kayong budget, eh syempre palitan nyo ng isang buo. So ayan mga kabajads, yung isang simpleng idea natin mga kabajads.